Namaltos ang tenga at daliri ni Anselmo. Ito'y matapos matupok ng sunog ang kanilang bahay sa Barangay Bakakeng Central, Baguio City kahapon pasado alas dos y media.
Na po akong magawa dahil malakas na po yung apoy. Uh, nung pinilit kong isalba sana yung asong nasa loob, medyo yung init talagang ano, naano pa kasi ako dito, sir, sa, sa, dito sa side na to, parang talagang ano na, sir.
Nasunog.
Oh, sir, hanggang ewan ko kung ano ngayon, tapos ito sa kamay ko, sir.
Anya, kakatapos lang nilang mananghalian ng kanyang asawa nang mangyari ang sunog. Sa lakas ng apoy, wala na silang mga kagamitang naisalba. Pero ipinagpapasalamat na lang niya na hindi nadamay sa sunog ang katabing bahay na kanilang binabantayan.
Pinigilan ko na si Missus kasi si Missus nag-iigib po ng tubig dyan na isasaboy-saboy namin. Sabi ko, huwag ka nang pumasok. Tala, wala na tayong magagawa. Yun na.
Kasama sa mga nasunog ang mga school supplies at mga libro ng kanilang mga anak at pati na rin ang mga kagamitan nito sa pagkakarpintero na tangi niyang kabuhayan.
Sa totoo po, wala po akong tulog ngayon. Hindi ako, hindi ako makatulog dahil iniisip ko kung paano na po kami mag-uumpisa ulit, sisimula. Dahil wala, walang wala kaming ano eh.
Magpapasko pa.
Wala talagang natira sa amin.
Malaking tulong sana raw kung mabilis ang pagresponde ng mga bumbero. Pero paliwanag naman ng B F P,
Agaran naman pong nagresponde yung mga kasamahan nating bumbero. And yun nga po, napansin natin na yung bahay is gawa sa light material. Gawa po siya sa yero at saka mga kahoy at saka mga, mga bagay na madaling masunog. And naapula naman natin yung apoy around fifteen ten hours or three ten hour, three ten P M.
isa sa mga tumatanggap ng mga emergency calls ang Smart City Command Center ng lungsod. Paliwanag ng ahensya, lahat naman ng kanilang mga natatanggap na tawag ay kanilang inaaksyonan.
Ang nangyari po kasi ngayon, ang average uh, dispatch time po namin for our uh, conventional nine one one, uh, less than three minutes po. So we assured po that within the uh, less than three minutes, nakakapag-dispatch na po kami ng mga personnels coming from B F P, P N P, C D R M O or E M S.
Tinawag sa amin fourteen forty, no? So nag-dispatch naman kami kaagad. So medyo traffic kasi palapit yung time na yun kasi dismissal na ng mga estudyante. So medyo natagalan ng uh, tawag dito, na traffic ng konti, sir. And then yun nga po, uh, hinanap naman natin kung saan kaagad yung nasusunog.
Payo ng B F P, agad tumawag sa kanilang hotline kung may sunog. Kanina natanggap na ng pamilya nila Anselmo ang ilang tulong gaya ng modular tent, damit at mga pagkain habang iniimbestigahan pa ng mga bumbero kung nagsimula ang sunog sa umano'y napabayang pinaglutuan sa kusina. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.